Nagbukas ng kaunting pananaw si Kapuso Ultimate Star Jennylyn Mercado tungkol sa mga katanungan at duda niyang bumangon noon hinggil sa intensyon ng kanyang asawa, ang Kapuso Drama King na si Dennis Trillo, na pakasalan siya. Sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda, kamakailan, ikinwento ni Jennylyn ang mga hindi niya malilimutan na tanong na isinangguni niya kay Dennis bago pa man maganap ang kanilang kasal. Ayon kay Jennylyn, dahil sa kanyang pagbubuntis ng mga panahong iyon, nagkaroon siya ng mga agam-agam at takot. "Noong una syempre, kasi Tito Boy buntis ako eh. Buntis na ako noon," sabi ni Jennylyn. Sa mga sandaling iyon, naging natural na magtangkang magtanong siya kay Dennis, "Una yung nasa isip ko parang dahil ba buntis ako kaya ako pakakasalan? Tinanong ko yun sa kanya." Sa kabila ng mga katanungan at alinlangan ni Jennylyn, ipinaliwanag ni Dennis na hindi ito ang tanging dahilan kung bakit niya ninais na pakasalan si Jennylyn. Ayon sa aktor, "Hindi naman yun ang dahilan kung bakit, Tito Boy. Kasi noon pa lang, bago pa kami magpakasal, bago pa mag-pandemic at lahat, parang asawa na rin yung turingan namin sa isa't isa." Aniya, noong panahong iyon, pakiramdam nila ni Jennylyn na isang pamilya na sila, at hindi nakasalalay ang kanilang pagpapakasal sa kanilang sitwasyon. Idinagdag pa ni Dennis na nauunawaan niya ang mga tanong at pagdududa ni Jennylyn. Ayon sa aktor, "Gets na gets ko po yun, na nangangahulugang naiintindihan niya ang pinagmulan ng kanyang misis." Aniya, importante sa babae yung assurance at security na mabibigay ng tao sa kanya. Ito rin ay nagbigay ng liwanag sa mga nararamdaman ni Jennylyn, na bilang isang babae, natural lamang na nais niyang tiyakin ang mga bagay-bagay sa kanilang relasyon, lalo na't may mga malalaking hakbang silang ginagawa. Naitampok sa kanilang kwento ang kasal nilang naganap noong Nobyembre taong 2021 sa isang civil wedding sa Quezon City. Itinuturing ito ng dalawa bilang isang matibay na hakbang patungo sa mas malalim at mas matatag na relasyon. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng mga tagahanga ang pagiging matatag nila sa kabila ng mga pagsubok at mga kontrobersya sa kanilang buhay. Sa kabila ng lahat, nagpatuloy ang kanilang pagmamahalan, at ang kanilang kasal ay isang patunay ng kanilang dedikasyon sa isa't isa. Sa kabila ng mga katanungan at agam-agam na bumangon sa kanilang relasyon, ipinakita ng mag-asawa ang kanilang solid na samahan at pagkakaunawaan. Para kay Dennis, ang kasal ay hindi lang isang seremonya, kundi isang simbolo ng kanilang tapat at matibay na relasyon, na nagsimula kahit bago pa man ang pandemya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?